Ang lakas na nilang kumain, mga lods. Oo, 3 araw mula nung hiniwalay sila. Ang lakas na nilang kumain. Yan. Sige, kain lang kayo. Yan, isang buwan pa lang yan ngayong araw na to. Pero 3 araw na yan mula nung hiniwalay ko sa kanilang nanay. So, ang bilis na nilang kumain. May gana na sila sa pagkain. Oo. Kaya ang lulusog nila. <laughs> At sa mga di pa nakasubscribe, so kung gusto nyo masubaybayan yung ano, mga ganitong mga pag-aalaga ng mga baboy, so paki-subscribe na lang dyan sa aking YouTube channel. Yung nanay nila dito. Pupurgahin ko sana kaso tanghali na, bukas na lang ng umaga. Tamang-tama to pagpurga bukas ng umaga kasi walang laman yung tiyan niya. Ang lakas na kumain dun, oh. Isang buwan mula nung pinanganak. So maliit pa yung kulungan natin. Gagawa pa tayo ng isang kulungan para paglaki nila doon banda dyan. So para idugtong na lang natin dyan. Ang ganda nila tingnan. <laughs> Nakakaibang. Nawala yung pagod mo pag nakikita mo ganito na yung baga, ano, kabilis kumain yung mga bagong biik mo.